Bunganga ni Anne Curtis, hindi pa rin makamove on ang ilan sa mga netizens or basher ng isa sa mga kilalang TV host, actress at ngayon ay fashionista na rin sa ibang bansa na si Anne Curtis. Idinaan ng kapamilya actress, TV host, model at fashionista na si Anne Curtis sa isang klase na paraan ang pagsagot sa isang basher sa Twitter. Noong October 7, 2023, kauuwi lamang ni Anne Curtis mula sa Paris Fashion Week sa France. Doon ay ipinamalas ni Anne Curtis ang kanyang napakanatural na ganda, mga simplihang pag-aura, maging ang ilan sa mga behind the scene ng kanyang paghahanda bago rumampa sa Fashion Week. Matapos ang kanyang first ever na pag-join sa Fashion Week sa Paris ay sabik na sabik si Anne na makipagkwentuhan o makipagkulitan sa kanyang mga followers at fans. Ang dating Twitter nga na ngayon ay kilala na bilang X. Kaya nagtanong siya kung gising pa ba ang mga ito, gayong malapit na ang hating gabi noong siya ay nakarating sa Pilipinas mula sa Paris. Tanong ni Anne sa kanyang tweet, "Are peeps still awake at this hour?" Marami naman sa kanyang mga fans at followers ang nag-retweet ng kanyang mga sinabi. Nag-reply din ang ilan at binahagi kung ano ang kani-kanilang mga ginagawa. Ngunit tila may isang naligaw na basher ni Anne Curtis sa hating gabi niyang tweet at ngayon nga ay napansin nito ang kanyang mga labi. Hindi na nga bago para kay Anne Curtis na gawing biruan ang kanyang mga labi, lalo na ang isa sa kanyang malapit na kaibigan na si Vice Ganda ay lagi nitong kabiruan tungkol sa kanyang labi o mas tinatawag nga nilang bunganga. Isa sa mga naligaw nga at tila binungangaan si Anne Curtis. Ayon sa netizen, "Medyo papansin tong big lips na to. Kulang na lang ipa-surgeon mo yang bunganga mo." At dahil gising na gising ang diwa ni Anne Curtis ay hindi niya pinalagpas ang comment na ito sa kanyang tweet. Ayon nga kay Anne ay hindi niya umano kailangan ng surgeon dahil ipinanganak siyang blessed with these lips. Ang buong buwelta nga ni Anne Curtis, ani nito, "Hindi ko kailangan ng surgeon or any doctor dahil I was born and blessed with these lips or bunganga as you say." Marami naman sa mga fans ni Anne Curtis at ang kanyang mga followers ang ipinagtanggol ang TV host actress na si Anne. Ayon sa mga ito ay hindi kailangan ni Anne Curtis na ipabago ang kanyang mga labi dahil kahit pa tinatawag na itong bunganga o sobrang laki ay bagay na bagay pa rin ito kay Anne at nagmumukha pa nga siyang Barbie. Ilan pa sa mga nagkomento ay tanggap umano nila kung anuman ang itsura ni Anne Curtis at wala itong kailangan ipabago.